Eto na nga mga kakulots, tayo ngayon ay magluluto ng tortang kalabasa. Ayan, bumili tayo ng 1/4 na kalabasa. 1/4 nga pala ang kalabasa na yan. Hiniwa ko ito sa maliliit na piraso para mas maganda siyang iprito, mas malutong. Ayan, mas maganda kapag hiniwa-hiwa lang ng maliliit kaysa sa yayadyarin. Ayan, para sa akin mas maganda ang ganito. At yan, nilagyan ko yan ng dahon ng sibuyas. Yan, para masarap naman ang lasa niya. Ayan, at nilagyan ko yan ng harina. Ayan, ang harina nga pala ay depende sa dami ng inyong lulutuin. Ayan, tatansyahin nyo lang yan. Lagyan ko lang yan ng 5 scoop ng harina. Ayan, at syempre, nilagyan ko rin siya ng hibi. Ayan, dried hipon. Ayan, dried hipon ang nilagay ko dyan para yung lasa niya ay masarap na masarap. Ayan, pwede nga pala ang dried hipon dito. Ayan, kung may dried hipon kayo, pwedeng pwede. Ayan, pwede rin naman yung fresh na hipon. Depende yon sa kagustuhan ninyo. Pero ang ginamit ko dito ay dried hipon. At yan, hinalo-halo ko na nga yan para magpantay ang lasa. Nilagyan ko na rin yan ng mga rekados. At yun, inumpisahan ko na siyang iprito. Ayan, prinito ko na talaga ito para mapakita ko sa inyo ang itsura ng tortang kalabasa. At ito na nga ang kinalabasan. Ayan. Ang kailangan na lang natin dito ay ang maanghang na suka. Ayan, ire-ready natin ang maanghang na suka para tayo ay makakain na. Yun lang, maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe to my channel, Mommy Kulots. Thanks for watching. Ayan, subscribe na kayo, please. <laughs> Ayun. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na video. Bye!